Hello, hello mga katigs. Magpe-first 10 minutes na tayo. As usual, first 10 minutes is salad time. Ito yung aking, yung <laughs> aming pala, aming salad of the day. Ito. May artichoke, ewan ko yung kung ano yan. Parang ano naman yata yan. Ewan ko kung ano yung lagay na yan. May dried tomatoes din. Meron din olive. Ano pang mga meron? Ayun lang. Ayun, may dried tomatoes sa ilalim. Ayan. Ito yung salad of the day namin. Ayan. At saka, ito na yung ano namin, yung itong ano ko, itong kinuha ko. Ito yung ginawa ko. Okay, okay mga katigang. Ito naman ang panghimagas ko. Isang maliit lang na may chocolate sa loob. Lumalabas na kasi pinainit ko. At saka yung taso tea na aking panulak. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.